Emotions were so high at that time. Feeling niya siya na lang, nag-iisa. Dahil sobra naman talaga yung panggigipit na ginagawa sa ating pangalawang pangulo. Hindi man tayo tanga, amin, no? Na hindi natin alam yan. Sino? Who is behind all these committees? Di ba the Speaker of the House? Oh. At alam natin kung anong ambisyon ng Speaker of the House. Hindi naman siguro tayo magtatanga-tangahan dito.
Senator, kilala niyo, well, ayun ang perception ng mga tao na medyo malapit nga kayo kahit kay VP Sara, although alam namin, mas malapit kayo dun sa father, no? Ano pong tingin niyo dun sa threat niya, yung inisyu niya nung nagagalit siya nun kay Zuleika Lopez eh? Ano po yung masasabi niyo dun sa threat niya na nag-contract daw siya ng tao na ipapapatay si President Marcos, First Lady Liza, and Speaker Martin?
May kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ha, hanggang hindi mo mapatay sila.
Ano po yung tingin niyo doon?
Emotions were so high at that time. Feeling niya siya na lang, nag-iisa. You can just imagine, no? You put that in the proper context, no? Humingi ka ng tulong. You are the Vice President of the Republic of the Philippines. You are the second highest official of the land. Humingi ka ng tulong na kung sana may makatulong sa sitwasyon mo. And yet, walang dumarating, walang tumulong sa'yo. So, ganun ang feeling niya. Ganun ang feeling niya. Parang wala na siyang pinagkatiwalaan sa mundo dahil nga ganun na lang yung panggigipit na naramdaman niya. So siguro ganun, frustration that lead to mga ganong klaseng pronouncement. At saka siguro sabi that could be the opportune time for her to make it public yung alam niya na threat sa buhay niya. Sinasapubliko na niya. Nagiging opportunity yung sitwasyon na yun para malaman ng taong bayan na meron ding threat sa buhay niya. Dahil sobra naman talaga. Sobra na kahit na ordinaryong tao, ramdam na nila yung panggigipit na ginagawa sa ating pangalawang pangulo. Alam-alam naman natin yan, no? Ami, in the first place, saan nag-originate yan? Anong naging motivation yan? Bakit ginawa pa ng Quadcom? A simple course of action will be O, itong committee na ito, mag-imbestiga ng ganito. Itong committee na ito, ito yung field mo, ito yung turf mo, imbestigahan mo ito. Normal course of action, pero makita mo that yung grand design na talagang gusto nilang gipitin ang pamilyang Duterte. Can just imagine, Quadcom, sinama na yung EJK, kuno, war on drugs, yung POGO, ginawang quad committee para iisa ang direksyon to pin down the Duterte and his allies, the Duterte block. Ipipin down yan. Through that investigation, very clear naman, hindi man tayo tanga, amin, no? Na hindi natin alam yan. Eh, sino? Who is behind all these committees? Di ba the Speaker of the House? Oh. At alam natin kung anong ambisyon ng Speaker of the House. Hindi naman siguro tayo magtatanga-tangahan dito.
Pero kahit po politicized yan, yung iba naman ang sinasabi, may basihan pa rin daw yung mga investigation at may mga nakukuha daw sila ngayon na incriminating evidence. Ano naman po yung masasabi niyo sa mga ganong sinasabi nila?
Go ahead, go ahead. Pagdating sa corruption, pagawin mo ng, patapusin niyo yung COA para malaman natin kung ano talaga ang final diyan sa investigasyon na yan. Pagdating doon sa use of confidential funds, let the COA, a constitutional body, do its mandate. Gawin nila yan. Kung may makita sila na violation, file the case. Kung ito sa EJK, kung may nakita silang worth filing, you let the DOJ prosecute. Lahat-lahat ng mga nakita nila, gawin nila yun. Pero hindi mo pa rin ma-erase sa amin, no? Sa aming mga nagigipit at sa mga taong bayan na nag-obserba sa what is going on sa ating bansa ngayon, na meron at meron talagang agenda yan, na meron at meron talaga yung grand scheme of things na gusto nilang mangyari. And that is to demolish the Duterte block para ma-erase si Inday Sara, si Vice President Sara from 2028 picture.